Hello mga bayan, nandito na naman ang bago kong video. Tapos yan, i-ano ko lang itong anak ko kasi mahilig siya mag-ganyan, maggagawa ng mga flowers. Mahilig siya mag-letterings, talaga may pinagmanahan. Mahilig siya sa mga ganyan gumagawa kasi noon pa lang pinagbubuntis ko, ako'y mahilig na sa mga bulaklak, magtatanim ng mga bulaklak. Kahit umuulan ako'y nagtatanim. At kahit saan ako nakakarating para makahingi lang ng mga bulaklak na itanim. So ito naman ako habang siya gumagawa, busy-busy ako naman yan, nakahiga, nag-video-video. Actually, hindi niya alam na ako nagbibideo. Kaya lang higaan, puro pinkish, mga mahilig sa mga ganyan. At yan, habang kami nag-uusap, pinagpatuloy pa rin niya ang paggagawa ng mga ganyan. So, hindi niya alam na ako'y nagbibideo. Gusto ko lang naman ipakita itong sa itong mga ano, yung mga ginagawa niya. Kasi mahilig siya gumawa ng mga ganyan talaga. Talagang minana niya sa akin kung paano gumawa ng mga ganyan, mag-lettering, mag-cut ng mga letters, gano'n. Ganun ang makahiligan ko nung ako'y kabataan ko din, nung ako'y nag-aaral. Mahilig akong gumagawa ng mga ganyan, lalo pag umuulan, walang magawa, iyan ang ginagawa ko. Kung hindi, pag umuulan yung mag, mag, manahi yung mga damit kasi mahilig ako din sa mga ganyan. Pero ang anak kong ito, mula sa pool, mahilig na siyang gumawa ng mga ganyan. Mahilig din sa halaman. So ayan, pinagpapatuloy pa rin niya kahit kami nag-uusap tungkol sa mga kapatid niya sa Pilipinas. Nag-uusap tungkol sa mga bayarin. Diba? Ganyan talaga buhay abroad. So ayan, nagpapatuloy pa rin. Nung nasa Pilipinas pa yan, ang dami niyang mga halaman. Pag ako'y nagpapadala, sinisingit din bumibili ng halaman kahit ang mahal-mahal mga halaman na binili niya. So, ayan. So, anong gusto ng mga bata, support lang tayo. Kasi tayo may magulang. At ayan nga, mahilig siya talaga, mga ganyan talaga. At pagkatapos ng ano, pagka-graduate niya, kinuha ko na rin dito kasi wala namang ano, pag sa Pilipinas, kailangan naman ng backup bago makapagpasok sa trabaho. So, mas maganda kinuha ko na lang dito. At least may kasama ako. Tapos may dalawa pang kapatid, nag-aral pa. So, konting panahon na Pagtapos na rin yung pangalawa. So, and God will, makakapunta din dito. Talagang tiis-tiis lang ang pagpapaaral sa mga anak. Diba? Pag nakapag-aral na sila, malaking ano rin natin ang karangalan. Ah, yung ano ko din, nasa gitna yung, huwag nyo lang tignan yung nasa taas, di ba? <laughs> Ay, nako. Ayan, video-video. Ganyan lang ang buhay. Buhay O F W. Anim na araw na ganyan, isang araw na ganyan, ay, anim na araw na katulad pala. Di ba? <sighs> Titawa. Yan, yung mga ginawa niya, ipakita ko lang.
Ayan, yung mga ginagawa yan.
Ang gaganda, di ba?
Nagka-busy-busy siya.
Mahilig siya sa mga ganyan.
May pinagmanahan talaga.
Kunin ko muna at naligo kasi kakain kami sa labas. Yan lang. Salamat sa panonood ng aking video.
Kasi nung pinagbubuntis ko yan, mahilig ako sa mga bulaklak.
Thank you. Bye-bye. God bless.